Alright, tanong ko lang, anong mas gusto mo, soft drinks o tubig? Ako, dati, hindi ako makakain ng lunch nang walang malamig na soft drinks sa tabi. Pero napaisip ako, alin nga ba talaga ang mas okay para sa katawan natin? Unahin natin ang soft drinks. Masarap, oo. Matamis, malamig, tapos parang ang saya pag may soft drinks sa handaan, di ba? Pero, ang hindi alam ng marami, sobrang taas ng sugar content nito. Isang lata ng soft drinks, minsan lagpas pa sa daily sugar limit natin. Kaya kung lagi kang umiinom, posibleng tumaas ang timbang, masira ang ngipin, at lumaki ang chance na magka-diabetes. Ngayon, tubig naman. Simple lang, walang lasa, pero grabe ang benepisyo. Hindi lang siya nagpapalamig, tumutulong din siyang linisin ang katawan natin, panatilihin tayong hydrated, at mas maganda ang pakiramdam mo sa araw-araw. Hindi ka pa mag-aalala sa asukal o calories. So, sino panalo? Tubig, syempre. Hindi ko sinasabi na bawal na totally ang soft drinks, pero pang-occasion lang dapat. Tubig pa rin ang the best, araw-araw. Next time na mauhaw ka, try mo munang uminom ng malamig na tubig. Baka magulat ka, mas masarap pala kaysa sa inaakala mo. Cheers sa healthy na choices!